So, ito guys yung Heritage House. Subukan natin pasukin yung loob. Subukan natin pasukin yung loob. Ito. Diba?
Pagkatapos ng Jollibee dyan sa Sir.
Pwede lakarin niyo.
Hindi. Layo.
Ah, malayo. Eh, yung doon ba?
Pwede na kita.
Kaya lang dati sa bahay ni Lola, pinalagyan ko.
Anong pangalan ng house?
Bahay sa Isa. Bahay sa
Ilang years na to? <laughs> Ito ang conference. Function room. Ililinis ko. So, okay na. Dito na lang kasi ililinis. Eh, thank you kuya. Bababa na lang.
Actually guys, yung itong heritage house, ginawa na rin siyang for pwedeng mag cafe, pwede mag-cafe tsaka etc. Mayroon din silang pang function room. Sa mga weddings, pwede. Ayan itsura niya guys. Tinanong ko yung ano, hindi niya alam kung ilang years na yung bahay. Pero ano pa naman siya, matibay-tibay kasi simento po yung nasa baba. And then wood po yung nasa taas. So balik tayo sa loob guys. Marami pang mga heritage house dito na pwede natin makita. Ano na pangalan nitong one house?
Balay Sueño, sir.
Balay.
Balay Sueño.
Okay, thank you.
Thank you.
Post ko na lang sa ano, YouTube.
Okay, sir.
RiDe_On TV. Thank you.
Thank you, sir.
Yeah. So try natin yan mga ka-ride on kung makakapasok tayo.
So yun guys, meron tayong tatanungin na isang personal dito na about sa Heritage House na yan guys. May tatanungin tayo si Kuya. Kuya, ano pangalan mo, Kuya?
Jeremy.
Sige Kuya, bigyan mo ko ng konting details about sa Heritage House niyo.
Yung bahay na yan, tinayo yan ng na 1928. Saka yung mga nasa loob dyan, dyan mo pa makikita yung mga lumang gamit, yung mga titibay na mga kahoy dati, yung mga nara, gawa ng nara, nandyan yan sa loob. Yun yung mga ano ng bahay na yun, yung istorya dyan ng bahay ni yung mga lumang gamit talaga, yun talaga yung number one dyan. Wala namang ibang ano dyan, yun lang naman yung mga ano dyan. History lang yung bahay, tapos yung mga lumang gamit, wala namang iba.
Ilang taon na kayo dito, Kuya?
Mga 6 years na ako dito.
Tagal na rin. No? Maganda yung landscaping niya eh. So na-maintain talaga, no Kuya? Well maintained talaga.
Talaga yan. Kasi mayroon talaga yan sila caretaker dyan sa loob. May nagabantay talaga yun dyan, may naglilinis. Pag may kailangan i-repair, na-repair din yan. Ayun lang naman yung mga ano, para manatili yung ano ng bahay, yung mukha ng bahay.
Okay, yun Kuya. Maraming salamat sa yung maliit na impormasyon regarding sa Heritage House.
<clears throat> Okay.
So, yun mga ka-ride-on. Kahit pa paano hindi tayo nakapasok pero tayo nakuha ang konting impormasyon. So maraming maraming salamat Kuya. Yun. So yun mga ka-ride-on, although marami pang old house na nadadaanan. Ito isa na lang sa mga isa sa mga huli ko nakita ay ang Casa Lacson. Casa Lacson na nandito rin sa may part ng city, Iloilo City, na ang katabi niya ay ang simbahan.
So yun mga ka-Ride-On, nakita nyo naman, old house, Casa Lacson ang pangalan niyan. So yun mga ka-Ride-On, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay kay RiDe_On TV. So dito ko natatapusin itong church na to, church. Dito ko natatapusin ang old house na aking mga blinag. So Casa Lacson, Iloilo City, nasa proper siya mismo, town proper. So yan mga ka-Ride-On, please don't forget to subscribe, like and share, click the notification bell para sa mga bagong updates ng video. Five Angels and Team Dreamers, maraming maraming salamat sa inyo guys. Yan guys, Casa Lacson. Old na old talaga. So paalam guys, see you on my next video guys.